Okay, mga kamukil, magandang hapon. So kung nakikita niyo mga kamukil, dito pa rin tayo sa ating project na kung saan patuloy yung pag-pre-priming ng ating ceiling at ang pagdubululing mga kamukil ay yan na, no? So ngayon mga kamukil, diskarte ko lang ito mga kamukil ha. Sa mga magagaling, uh, shout out sa inyo lahat, hindi po ito para sa inyo, sa mga baguhan lang nakatulad namin mga kamukil ha. Yung uh, pwedeng manood nito kung ikaw ay magaling, skip ka na dito. Okay, mukil, no? Minsan uh, pinagtatalon-talunan to. Bakit daw grina-grind? No, meron namang paraan ito mga kamukil na hindi na tayo mag-grind. Ibao natin, uh, lakihan natin yung ating drill dito, lagyan natin ng parang washer dun sa pinakadulo ng ating drill para yung ating blind rivet ay papasok dun sa loob. Pero ayaw kong gina, hindi ko ginagamit yan mga kamukil, no? Uh, ay itong ano natin mga kamukil, itong board na ginagamit natin pangwalling, kinakailangan uh, mapresto siya ng maayos, no? May hihigpit sa kanya ng maayos itong blind rivets na ginagamit natin. Madalas din makikita natin uh, black metal screw yung ginagamit nila, no? Uh, ginagaya nila yung diskarte sa ibang bansa. Sa ibang bansa kasi mga kamukil, iba yung ginagamit nila doon. Hindi tayo makakita ng ganito. Gypsum board yung gamit nila. Ang gypsum board kasi mga kamukil, may kakayahan niya na uh, i-press yung uh, black metal screw na ginagamit nila. No, mas maganda kasi yung gypsum board. Dapat talaga doon black metal screw yung gagamitin kasi una sa lahat makapal yun. Hindi pwede yung rivets doon na gagamitin. Dito kasi sa ating board to mga kamukil, walang kakayahan tong board, fiber cement board na uh, i-press niya yung uh, ini-screw natin dito. Walang kakayahan kundi gawa natin ng paraan na itong board ipipress sa pamamagitan nitong rivets. No, kaya ayaw kong gumamit ng black screw mga kamukil. Blind rivets ako lagi. So ngayon, uh, karamihan, ano to sa iba? Uh, pinagtatalon-talunan, wala na daw lakas, no? Uh, subok na namin to. Kahit saan kayo magtanong mga kamukil, yung mga veteranong gumagawa ng mga drywall, ceiling, laging ginagawa itong ganitong klaseng proseso. Wala namang uh, nalalaglag. Nung unang sikat kasi ng ceiling, itong pagka, pagpa-priming, marami tayong nakikitang paglalaglag ng mga ceiling. Kasi mga kamukil, hindi sa rivets yung dahilan doon. Ang unang dahilan doon, hindi pa nauso yung hanger na uh, faring o kaya si channel. Madalas noon mga kamukil na ginagamit, tie wire lang ginagawang hanger doon sa taas. Kaya kapag umuuga yung bahay, nagkakaroon ng tin, uh, nagkakaroon ng tsansa yung ceiling natin na gumagalaw kasi uh, malambot yung ginagawa nilang hanger, tie wire lang. Yun po yung reason kung bakit minsan dati nakakita tayo ng mga ceiling na lala, nalalaglag kapag lumilindol o sa katagalan nalalaglag kasi sa vibration yun, uh, gumagalaw yung ceiling dahil yung ating ginagamit na hanger is Tie wire. Pero ngayon mga kamukil, high-tech na tayo. Yan kung napapansin nyo sa taas, yung ginagamit natin mga hanger, si channel na yan, matibay na yan, no? Walang tendency paggagalaw dyan. Okay. So yan lang mga kamukil, no? Yung aking mapapaabot kung bakit tayo kung gumamit ng black screw o dito sa mga drywall, pati sa ceiling, no? Kasi kapag black screw yung gagamitin natin mga kamukil, walang kakayahan ang black screw na bumaon doon sa ilalim. Hindi kagaya sa gypsum board na pag screw natin, medyo rubberized yung gypsum board, kaya niyang i-press pa ilalim, papasok yung black screw na ginagamit. Ito kasi mga kamukil, hindi, no? Paglapat ng dulo ng black screw dito sa ating gypsum board, lilitaw at lilitaw yan. Kailangan mo pa rin i-grind. O kung hindi kaya, hindi mo siya i-grind, maraming skim coat yung kakailanganin mo upang makover up natin yung ulo ng black screw, no? Pero may mga tao din na tumitirada rin ng black screw. Depende na lang yan sa diskarte. Basta ako mga kamukil, ito din yung diskarte namin. Subok, kasi kung saan kami nasasanay at saan na, subok na namin yung aming trabaho, doon kami lagi, no? Okay. Yan lang mga kamukil, maraming salamat.